Ayan mga kabulgan, magandang araw sa ating lahat. Nandito ako sa aking mga munting mga alaga. Magpapakain tayo mga kabulgan kasi wala tayong trabaho ngayon kasi butuhan. Kakatapos ko lang magbuto. Ngayon nandito ako magpapakain ako ng aking mga alaga. Ayan mga kabulgan, matagal-tagal ako nakapa, hindi nakapag-vlog kasi busy. Busy tayo mga kabulgan, kaya ngayon lang ulit. Mga kabulgan, papakita ko muna pala sa inyo mga papakainin natin. Ito mga kabulgan, manok. Ayan. Kabibili ko lang yan kahapon. Ayan. Siyamo. Ayan, apat yan bago kong bili. Sa Sorsogon. Ito mga kabulgan yung aking mga biik. Ayan. Yung baboy natin mga kabulgan. Kaya pang isa, buntis. Ito mga kabulgan. Yan. Yung mabili ko ng nakaraan. Sa gubat, yan, malalaki, malalaki ng mga kabulgan. Yan yung papakainin natin.
Mga unahin natin yung manok. Punta natin sa kabila.
Mga kabulgan, dito naman tayo sa baboy. Yan mga kabulgan, napakain ko na sila lahat. Yung mga manok. Ang mga iba kong manok mga kabulgan, wala pa dito. Ayan. Nasa one month pa lang yan mga kabulgan. Siyamo. Ito pala nasaraduhan. Ayan. Ay, mga kabulgan.